Dear Dr. Love, I have a problem in my family. My husband landed on a stable job for almost 9 years. 1 year in service pa lamang siya. We found out that he was cheating on me twice already until now. Sinabi niya po na hindi na niya ako mahal. Meron po siyang girlfriend ngayon. Iniisip ko lamang din po yung aking anak na na-diagnose na may heart rhythm irregularities since 2016. Kasal po kami ng aking asawa noong March of 2008. Hindi pa po ako nagsi-seek ng legal advice since inaantay ko lang po ang tamang panahon na magbago sana. Pero parang walang pag-asa. Para nga kaming namamalimos sa kanyang padala. Voluntary lamang po. Nahihirapan pa kami na makahingi ng kahit kaunti lang kasi takot din po ang anak ko. Wala na po kaming masyadong communication kasi hindi na po niya ina-accept ang mga tawag ko. Nalilito po ako sa kung ano ang dapat kong gawin. Naniniwala po ako na confidential ang programang ito. Gumagalang, Anna. Maraming salamat, Anna. Hindi ko masagot sa iyo kung dapat bang gamitin yung term na confidential sa programang ito. <laughs> Kasi this is a radio broadcast na nadidinig hindi lamang sa Pilipinas, pati sa ibang bansa eh nadidinig po ang programa natin. Kaya minabuti namin na baguhin ang iyong pangalan. Okay. So, sa pagbabago namin, nawala sa isip namin na itanong sa iyo kung ang asawa mo ay nasa ibang bansa o nandito. Would you guys know kung nasa ibang bansa yung kanyang asawa o nandito lang sa Pilipinas? Ah, nandito lang. Wow. Talagang malakas ang loob ng kanyang asawa. Ikinasal po itong si Anna at ang kanyang asawa noong taong 2008. At may magandang trabaho naman daw po yung kanyang asawa. Meron silang anak at ang anak nila ay na-diagnose na mayroon pong heart rhythm irregularities. Ibig sabihin, hindi po stable ang kanyang heartbeat. Pabago-bago ang tibok ng kanyang heartbeat and very, very unstable. Natagpuan po, nalaman po na may sakit ang kanyang anak noong 2016.
Itong si Anna ay inamin sa kanya ng kanyang asawa na meron na siyang ibang mahal at meron na siyang girlfriend ngayon. When you say girlfriend sa isang taong may asawa, gusto kong paniwalaan na nagli-live-in na ang mga tinamaan ng kulog na ito. At sana ay nakikinig yung asawa nitong si Anna. Ang problema kay Anna ay para siyang namamalimos na lamang doon sa ipinapadala ng kanyang asawa. Kung kailan gusto magpadala ng asawa, kung magkano ang gustong ipadala sa kanya, ganun na lamang po ang nangyayari. Siguro, itong si Anna na lamang ang gumagawa ng paraan, naghahanap buhay siguro ng konti para kumita, at naputol na rin ang kanilang komunikasyon. Hindi rin makahingi doon sa kanyang asawa ng pandagdag doon sa kanyang pagsuporta sa kanyang mga anak sapagkat ayaw nang makipag-usap sa kanya ng asawa niya at hindi na tinatanggap ang anumang tawag na gawin ni Anna. Talagang kung atin pong pag-aaralan, ang katayuan ni Anna ay parang namamalimos na lamang doon sa kanyang asawa. Pero baka hindi alam ni Anna, kasi ang sabi ni Anna ay hindi pa siya nagsi-seek ng legal advice sapagkat hinihintay pa niyang magkaroon ng pagbabago sa tamang panahon. Anna, ang mahirap nito, hindi natin pwedeng sabihin sa mga anak mo o sa anak mo na maghintay-hintay tayo ng tamang panahon para mabili natin yung mga dapat nating bilhin ng mga pangailangan natin. Hindi po pwedeng sabihin sa anak natin na maghintay tayo ng tamang panahon para makabili tayo ng gamot para sa iyo. Hindi ganun. Meron kang karapatan, bagamat hindi ako abogado, eh nakakausap din natin ang mga abogado kagaya ni Attorney Lorna Kapunan at sinasabi ni Attorney Lorna na yung mga asawa na katulad mo ay considered solo parent. Sa solo parent sa inyong barangay, maaaring sa local government unit ninyo, maaaring matulungan ka ng kahit 1,000 piso isang buwan, very minimal na tulong ng gobyerno sa mga solo parent. Kailangan mo lamang ay mag-apply sa inyong local barangay. But be that as it may, kinakailangan gumawa ka na ng paraan at desisyon para ngayon pa lamang ay maisiguro mo na ang iyong sarili at ang iyong anak. Sa sitwasyon, mukhang hindi magbabago ang asawa mo.
Sapagkat meron siyang kinakasama na. Meron siyang girlfriend. At sapagkat ganyan ang ginagawa niya, nawawala na sa isip niya ang kanyang responsibilidad sa iyo at sa inyong mga anak. You know, nakatuon na lamang siya doon sa ginhawa at ligaya ng kanyang pagtataksil sa iyo. Ito ang problema doon sa mga taong nagpapakasal. Ang pagpapakasal po ay lifetime commitment. It is a perpetual commitment. At hindi po perpekto ang pagsasama ng lahat ng ikinakasal. Lahat po ng mga mag-asawa ay dumadaan sa mga pagsubok ng buhay at hindi ito sinusolusyonan ng paghihiwalay lamang o pagdi-divorce. Dapat tayong mag-adjust. Dapat i-adjust natin ang sarili natin at ang ating mga pananaw sa mga pangangailangan ng buhay natin. Hindi porke hindi na kayo magkasundong mag-asawa, eh magdidiborsyo na kayo. Eh hindi naman po solusyon ang diborsyo para sa mga mag-asawang hindi magkasundo. Ang solusyon dyan ay mag-adjust ang mag-asawa sa pangangailangan. Ngayon, kung talagang mataas ang pride ng isa sa mag-asawa at talagang hindi na ayaw nang makisama o nananakit, halimbawa, eh pwede naman pong maghiwalay. Pwede kayo maghiwalay. Hindi naman nangangahulugan na kayo nagkahiwalay, nagkakasala na kayo sa mata ng Diyos. Maaari po kayong humiwalay. Ang ipinagkakasala lamang ay yung humiwalay ka sa asawa mo pagkatapos nakipagtalik ka o nakipagrelasyon ka sa ibang tao. Yun ang kasalanan. Now, going back to your problem, mas makabubuti siguro na gumawa ka na ng legal action this early para ma-realize ng asawa mo na ikaw man ay may karapatan kasama ng iyong mga anak. Hindi ikaw lamang ang magsusuporta sa iyong mga anak. Sa batas natin, sa ating family code, kayong dalawa ang magsusuporta sa inyong anak. Ano ang pinakamabuti mong gawin? Meron tayong tinatawag na Public Attorney's Office. Ito yung takbuhan nating mga mahihirap, okay, na humingi ng tulong legal sa mga abogado ng ating pamahalaan na pinamumunuan ni Attorney Persida Acosta ng ating kaibigan. Sa bawat local government unit, sa bawat city, sa bawat municipality, ay meron pong tanggapan ng Public Attorney's Office. Ana, Kung walang tutulong sa iyo, magtungo ka na sa tanggapan ng Public Attorney's Office at humingi ka ng legal advice at legal assistance para matulungan ka nila na mapadalhan ng summon or ng subpoena ng court ang iyong asawa para humarap sa isang paglilitis at maatasan siya ng ating mga hukuman na gampanan ang kanyang tungkulin na suportahan ang kanyang anak. Kung ito ay iiwasan niya, maaari siyang makulong. Seryoso ang ating pamahalaan, seryoso ang ating batas para tulungan ang mga batang nangangailangan at ang kanilang mga ina na pinababayaan ng kanilang asawa. Kung ako ang iyong tatanungin, mas makabubuting kumilos ka na hanggang maaga upang sa gayon, mas mapadali ang solusyon sa iyong problema. In the meantime, ipagpatuloy mo ang pagiging matatag at patunayan mo sa iyong asawa na maaari kang mabuhay kahit wala siya. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Dr. Love.